Kumakain sila nang sabihin ni Steno sa kanya ang plano para sa kanilang dalawa. "Gusto kong malaman mo mula sa oras na ito ay hindi ka na magtatrabaho bilang maid. You're my woman now. Pakakasalan mo ako?" Ang biglang lumabas sa bibig niya. Nagsalubong ang mga kilay ng binata. "Pakakasalan? Hindi, Allana. Hindi yan ang ibig kong sabihin." "Oh, wala kang balak pakasalan ako. Kung ganon," nanlulumong tanong niya. Kung sa bagay hindi naman niya inaasahan yun. Ewan ba niya kung bakit niya nabanggit. "Come on, Allana, hindi ko magagawa yun." Wika nito na muling sumubo ng pagkain. "Bakit?" "Ayoko ng commitment, Allana. Hindi pa ako handa roon. And I don't think I am the marrying kind. I love my life as it is." Inabot nito ang tubig at uminom. "Sana iniisip mo yan kagabi bago mo ginawa ang ginawa mo sa akin." Mahinang sagot niya. Sinabayan ng inop para malunok ang pagkain nasa bibig niya. "Ginawa natin." Pagtutuwid nito. "Hindi kita pinilit. Gusto mo rin naman, di ba?" "Oh, Steno, you're a bastard," ang nasa isip niya. Pero bakit hindi niya magawang magalit dito? "You wanted me, Allana, as I wanted you, di ba? Inaamin ko." Halos hindi lumabas sa bibig niya iyon. Ngumiti ang binata. Ginagap ang kamay niya at dinala sa bibig. "Darling, now itutuloy ko yung sinasabi ko kanina. Aalis ka na dito sa mansyon. Ititira sa kita sa condominium ko. At bukas na bukas din ay aayusin ko na mailipat sa pangalan mo ang unit ko." Napanganga ang dalaga. "Gagawin mo akong kept woman, mistress? Querida?" "Sweetheart, sa mga married man lang ang salitang yun. Binata ako. Live-in ang tawag sa sinasabi ko ngayon." Paliwanag nito na tila siya batang hindi makaintindi. "Binata ka nga pero hindi mo ako gustong pakasalan. Hindi dahil ayaw mo ng commitment, kundi dahil hindi mo matanggap na pakasalan ng isang maid mo lang. Natatakot kang pagtawanan ng mga kakilala at kaibigan mo." May hinanakit sa tinig niya. Seryosong tinitigan siya ni Steno. "Did you have marriage in mind while we made love the first time last night?" Seryosong tanong nito. "Hindi ko inisip yun," nalilitong sagot niya. "Precisely. So why brought it out now? We are happy, Allana. Hayaan natin manatili sa ganun. Huwag nating problemahin ang hindi naman dapat. Ang mahalaga ay nagkakasundo tayo. I really like you, Allana. Very much. Hindi ko nararamdaman sa ibang babae ang nararamdaman ko para sa iyo. Gusto, like, iyon ang term na ginamit, no? But I love you, Steno." Kumislap ang mga mata ng binata. "I believe you, darling." Maiksing sagot nito. Emptiness ang nadarama ng dalaga. Pagkatapos ay sinaway ang sarili. Pinasok niya ito kaya pangatawanan niya. Hindi naman siya paniniwala ni Steno ng kung ano-anong salita. It was sex for him from the very start. "May gusto lang akong hilingin sa Steno." "Say it, darling, kung kaya ko ibibigay ko sa'yo. Anything my money can buy. A car? Easy, meron tayo niyan." Birong totoo nito. "Hindi ko kailangan ng pera mo, Steno, dahil marami ako niyan." Bulong ng isip niya. At kung kotse lang pag-uusapan, she's driving a Honda Accord just like him. Gusto niyang mag-isteryo sa sinabi ng binata. "Marami ka nang dinalang babae sa condo unit mo." Tumaas ang mga kilay ni Steno.
You're afraid of ghosts, Allana? Hindi siya sumagot. Alright, ipalalagay ko sa bodega ang kama sa condominium at papalitan ko ng bago. Tayong dalawa ang pumili ng bagong kama. Lord, this is intolerable. Alright, bibili ng bagong kama. Ang tanging kaibahan niya sa mga babaeng dinala ni Steno ay permanente siyang titira doon. Gusto niyang kasuklaman ang sarili sa ginawa niya. Early morning tomorrow, mag-shopping tayo ng brass bed, darling. Si Steno ulit. Huwag mong mailipat sa pangalan ko ang unit mo. Steno, hindi ko kailangan yun. Nangulubot ang noo ng binata. Anong kalokohan ang sinasabi mo? Kailangan mo yun. Be practical about it. Ang ibang mga babae ay dalawang kamay na tatanggapin ang iniaalok ko. Hindi ako ibang mga babae. At bakit ka umaasta na tila DOM? Napatingala sa kisame ang binata. DOM ba ang tawag mo dun sa gusto kitang bigyang kasiyahan? Ang babaeng nagdudulot na sa akin ng kasiyahan? I never offered my unit to any other woman. Gaano man ako kagalante. Because that unit was my first possession na nanggaling sa sarili kong income nung nabubuhay pa ang mga magulang namin ni Angelo. And I am offering it to you. Thank you, Steno, pero hindi. At huwag mo nang ipilit pa. Determinado niyang sabi. Nagkibit balikat ang binata. Alright, tapos tinitigan siya at tinantya kung gaano katotoo sa loob niya ang sinabi. Ipinaalis ni Steno ang kama nito sa unit at pinalitan ng bago. Nang hapon ding iyon ay naroon na si Allana. Inikot niya ang condo. Mayroon lamang itong isang bedroom at bathroom. Typical na bachelor's pad. Munting sala na sa sulok ay may bar at naroon na rin ang dining table at maliit na kitchen. Doon na sila natulog ng gabing iyon, and again they made love, and each love making better than the last. You're refreshing, you know. Wika ni Steno after the glorious moment. He kissed her nose. Oh, you were not the first virgin na nakatalik ko. Pero hindi lahat ng virgin ay inosente. Some of them were virgins because they did not have the actual penetration. Pero hindi sila walang muwang sa sex. Hindi ako kasing inosente tulad ng pagkakaalam mo, Steno. Bulong niya. Oh, sure, dahil hindi ka naman siguro laki sa bundok. But when it comes to pleasing a man, wala kang alam doon. You responded on instinct because I aroused fire on you. And because you wanted to please me. It warms my heart na tinuturuan kita sa mga ganoong bagay. Mahusay ba naman akong estudyante? Tukso niya. Pinaglalaro ang isang daliri sa dibdib nito. Pababa at pababa pa. Brilliant, darling. You're a fast learner. He groaned at mabilis na inabot ang kamay niya at itinaas ito. Can you let this poor man rest? You're insatiable. Natawa siya. Look who's talking. Akma siyang tatayo nang hatakin siya nito pabalik sa kama. Saan ka pupunta? Halika nga. She planted a kiss on her chest at muntik na siyang ikasigaw. Muli siyang umiwas at sa pagkakataong ito ay nakaalpas siya at pumasok ng banyo upang mag-shower. Itinapat niya ang sarili sa dutsa. Nagpakasawa sa tubig. Nagulat pa siya nang pumasok si Steno. Kinuha nito ang sabon sa soap rack at pinilapitan siya at inumpisahang sabunan ang buong katawan niya mula ulo pababa.
Steno, ang tanging nasabi niya. Steno made love to her under the cascading water. Nang gabing iyon ay nanatiling gising si Anthony, nakatayo sa may bintana sa gilid at naninigarilyo. Mula sa bintana ay natatanaw niya ang naiilawang swimming pool sa ibaba ng building, sa dako pa roon ng mga neon lights ng syudad. Patay ang ilaw sa silid pero may bahagyang liwanag na nanggagaling sa sinag ng buwan. Full moon at maraming mga bituin. Tinitigan niya ang natutulog na si Allana. Nasisinagan ng liwanag ng buwan ang mukha nito. She had a perfect body, slim and small, and just by staring at her, he felt himself grow. Ibinuga niya ang usok sa itaas. Ano ang mayroon ng babaeng ito at ganitong damdamin ang dulot sa kanya? Ito ang ikatlong gabi na magkasama silang natutulog and they also made love every night. At sa bawat pagninig ay iniisip niyang bukas ay hindi na ganito kasidhi ang nararamdaman niya. Subalit hindi ganun ang nangyayari. Hindi niya gustong matulog na hindi kapiling si Allana. He liked to breathe in her scent and feel her softness next to him. Siguro ang kasidhi ang nararamdaman niya para rito will wear off in a few days. Pagkatapos sa ayaw at sa gusto ng dalaga, ay ipagkakaloob niya rito ang condo unit niya at babalik siya sa norma ulit. Pinatay niya ang sigarilyo sa ashtray at nahiga sa tabi ng dalaga. Pulled her close gently and closed his eyes. Nang magising kinabukasan si Allana ay nakabihis na si Steno. Saan ka pupunta? Susugod dito si Angelo pag hindi pa ako pumasok ngayon. Katatawag lang ng sekretarya ko at kailangan ako sa opisina. At ang akala ko pa naman magkakasama tayo ngayong buong araw na ito. Lumabi siya. Ngumiti si Steno. Martes ngayon, darling. Mula pa nung Sabado ng gabi ay magkasama tayo. I have to get away from you or else ginagamit na ako ng wheelchair bukas. She laughed softly. Bumangon sa pagkakahiga at inabot ang bathrobe na nasa silya. Ibig sabihin kaya papasok ka ngayon ay dahil magpapahinga ka? Ikinawit niya ang mga braso sa leeg nito at dinampian ng halik ang dibdib ng binata. I'm warning you, Allana. Natatawang wika niya. Kahit si Superman ay nagpapahinga. Alam mo ba kung anong ginagawa mo sa akin? Itinaas nito ang baba niya. Eh paano naman ang ginagawa mo sa akin? Bulong niya. He cupped one breast and ran his thumb across her nipple. Napasinghap ang dalaga. Pagkatapos ay banayad siyang hinalikan sa ilong. I'll see you in the evening. Wika nito at tuloy nang lumabas. Inihatid ng dalaga sa pinto si Steno. Sinikap niyang ipagluto si Steno ng hapunan ng gabing iyon. Pero kahit siya hindi gustong tikman ang niluto niya. How dare talagang kahit kailan hindi ako matututong magluto. Itinaas niya ang kamay sa frustration. Doon bumukas ang pinto at sumungaw si Steno. Ano iyang naaamoy ko? Wika nito na lumakad patungo sa kanya. Sinulyapan ang pakete ng kaldereta mix sa ibabaw ng mesa. Pagkatapos ay ang Corningware na nakasalang. Sunog na kaldereta. Doon na siya napaiyak. I'm sorry, Steno. Ilang araw na kasing sa labas tayo kumakain. Iniisip kong madali lang naman dahil nakalagay naman sa pakete ang recipe.
Paliwanag niya sinabayan ng hikbi. Tumawa ang binata at niyakap siya. Silly girl, magbihis ka at sa labas tayo kumain. Hindi ka nagagalit? Pinahid niya ng apron ang luha sa mga mata niya. Magagalit ako if you don't stop crying. Magbihis ka na at pagkatapos natin kumain sa labas manood tayo ng late show. Panoorin natin yung Seven ni Brad Pitt. Makalipas ang mahigit na kalahating oras ay nasa isang restaurant na sila. Tell me about yourself, Allana. Ano ang pangalan mo at taga saan ka? Si Steno habang hinihintay ang order nila. Natawa ang dalaga ron. Oras ng tanungan, ganun ba? Let's have sex first at saka na kita kikilalanin. Wala akong alam sa'yo maliban sa pumasok ang katulong sa amin. Sasabihin ba niya dito ang totoo? Hindi. Tanong niya. Sagot niya sa sarili. Allana Alonso ang pangalan ko. Nakapag-aral din naman kahit papano. Patay na ang ama ko. 2 taon na ang nakalipas. At least hindi siya nagsinungaling doon. So nanay na lang ang mayroon sa'yo. Tumango siya. Nasa probinsya. Muli siyang tumango. Ano ang kinabubuhay ng nanay mo? Noong ninyo noong naroon ka pa. Nag-alis siya ng bara sa lalamunan. May pensyon ng nanay ko mula nang mamatay ang father ko. Totoo iyon. No wonder pumasok ang katulong. Gaano na lang ang pensyon na ibinibigay ng gobyerno? 1,000 something lang yata. Saan ba dating nagtatrabaho ang tatay mo? Patuloy ni Steno. Sa pabrika, undergarment factory. Oh please, huwag mo itanong kung anong kapasidad dahil magsisinungaling ako. So far, hindi siya nagsisinungaling sa mga sinasagot niya. Tumango-tango si Steno. Ano na lang ang mga sweldo roon at karaniwan ang pensyon ay binabatay na rin sa sweldo. Ganun nga. Bakit ka pumasok na katulong ngayong maaari ka namang maging sales clerk? Patuloy ni Steno. Napalunok ang dalaga. Sasabihin ba niyang dahil sa binata kaya ginawa niya on impulse? Nagtampo lang ako sa nanay ko. Tumaas ang mga kilay ng binata. Gusto niyang mag-asawang muli. Ayoko. Tumalim ang mga mata niya sa bahaging iyon at hindi siya nagsisinungaling. Muling tumango si Steno. Naunawaan siya na bahaging iyon. Muli pa sana itong magtatanong subalit dumating na ang waiter. Nakahinga ng maluwag si Allana. Nabaling sa ibang topic at tuluyan ang nakalimutan ang tungkol sa kanya. Nang sumunod na araw ay bisita ni Allana si Wilma. Bakit ka pumayag ng ganito, Allana? I love you, Wilma, and he does not want marriage. O mas angkop sabihin katulong lang ako kaya hindi niya gustong pakasalan. Kung alin man daw ng tunay na dahilan ni Steno ay hindi na mahalaga sa akin. I can't believe you were fooled into this kind of arrangement. Bahagya siyang natawa. Matabang natawa. My only consolation, I wasn't the only fool in all the world. Inilahad niya ang dalawang kamay. Shake the hands of the brand new fool. Napailing si Wilma. Bakit hindi mo sabihin sa kanya kung sino ka? Kung ikaw ang nasa katayuan ko, sasabihin mo ba sa puntong ito? This is crazy. Ano to, sine? Sa sinasabi ni Angelo sa akin, naghihinala siyang may pag-ibig sa iyo, si Steno.
Tumaas ang mga kilay niya. "Pag-ibig, be still my heart." Sarkastikong sagot niya. Lust, Wilma, considering his appetite sa sex, iyon ang nararamdaman ni Steno para sa akin. And we have a strong chemistry sa department na yun. Walang ibinahay na babae si Steno. Ikaw pa lang. Napangiwi ang dalaga. Ibinahay ang samang pakinggan ano. Nailang si Wilma. No offense man, pero alam mo ang ibig kong sabihin. I'm worried about you. Hindi pa ako pinagsasawaan ni Steno kaya nandito ako sa unit niya. Hindi niya magagawang ganito sa mansyon dahil nandun si Andoy. Isa pa, tiyak na maghihisterya si Nana Ines at si Angelo. Why don't you swallow your pride and tell him the truth about you? Pilit ni Wilma. Hindi ko gagawin yun. Maybe I'm getting romantic and idealistic here. Pero paano kung hindi pa rin niya ako pakasalan kahit nalaman niya kung sino ako? That would be a big blow to my pride. Diba? Hindi ako ang unang mayamang babaeng girlfriend ni Steno. At least ngayon, iniisip kong maid lang niya ako, kaya hindi niya ako mapakasalan. Paano kung talaga palang mahal ka niya? Then let him offer me marriage, agap niya. Now, be reasonable, Allana. Tamang hindi matapobre ang magkapatid. Pero malaking hadlang iyong alam ni Steno na housemaid ka niya sa pagnanais na alukin ka ng kasal. What about you? Pakakasal ka ba sa isang houseboy ninyo? Naghahamon ng tinig Wilma. Bakit hindi, Wilma? Kung talagang mahal ko siya at mahal niya ako, at kaya niyang panindigan ang pagmamahal niya sa akin, he must be a man enough to carry us through. May tiwala sa sarili kahit mahirap at may dignidad sa gitna ng kahirapan. Naisip niya si Adrian, ang oportunistang si Adrian. Kung hindi lang sana pera ang hangad nito sa mami niya, napagtutulungan ang pagkita ng perma, Wilma. Money isn't everything. There should also be respect and love. I do not know what to say, Allana. Kung mahal ako ni Steno, ay ipakita niya ngayon iyon. Hindi siya ang kauna-unahang mayamang iibig at magpapakasal sa isang mahirap. A certain king in England, Henry something, abdicated his throne to marry a commoner. Prince Rainier of Monaco married commoner and actress Grace Kelly. Seryosong sabi niya. Gustong manlumo ni Wilma. She hated premarital sex, but she can't be judgmental. Hanggang kailan mo gagawin ito? Nagkibit siya ng balikat. To tell you frankly, I do not know. I love him and wanted to be with him for always. Maybe until he needs me. Malungkot niyang sabi. Did you tell Angelo about me? Aniya makaraan ng ilang segundo. Umiling si Wilma. Keep your promise, Wilma. I'll get out of this mess soon. Makikita mo. Without him breaking your heart, I hope. Pagkatapos no'y nagpaalam na ito. Si Angelo ay nakikipagkompronte siya din sa kapatid. Sinisira mo ang buhay ni Allana, Steno. Ano ang mangyayari sa kanya pag nagsawa ka? Ano ka ba naman, Angelo? Pabayaan mo ako sa ginagawa ko. Maligaya kami ni Allana sa arrangement namin. May iritasyong sagot niya. Why don't you marry her kung ganyan para na kayong mag-asawa at doon ka umuwi? There's really no need to marry her. Okay kami sa ganito. Pag nagsawa sa isa't isa, di maghiwalay. Walang kapirasong papel na nagtatali. Pangangatwiran niya. Nagsindi ng sigarilyo. Do you love her?
Nabigla si Steno sa tanong na iyon. Umiwas siya ng tingin. Hindi ko alam. Sabi ko sa'yo noon ay pakakasalan ko ang babaeng iniibig ko. Kahit isa siyang housemaid, hamon ni Angelo. Kahit isa. Hindi niya itinuloy ang sasabihin. I don't probably love her. Mabuway niyang sagot. Huwag mong sirain si Allana, Steno. If you don't want her, then release her. May makakatagpo siyang ibang lalaking magkatotoo sa kanya. Find someone you can lust after. May bumundol sa dibdib ng binata sa sinabi ni Angelo na makakatagpo pa si Allana ng ibang lalaki. Patuloy ang paglipas ng mga araw. Maligaya si Allana sa piling ni Steno. Wala siyang maiipintas dito maliban sa hindi siya nito gustong pakasalan. Bakit ka nagbibihis ng ganyan? Saan ka pupunta? Tanong niya rito isang gabing nagsusuot ito ng Amerikana. Ha? Ay may ilalabas akong importanteng kliyente, darling. Yes, that's it. Balak nitong bumili ng franchise para sa Cebu. Sagot ng binata. Lumapit siya at inayos ang necktie nito. Ang importanteng kliyente ba na yan ay babae o lalaki? Bakit ba may pakiramdam siyang nagsisinungaling ito? Ngumiti si Steno at hinapit siya. Nagsiselos ka ba? Kung babae ang kasama mo ngayong gabi. Ikinawit niya ang mga braso sa liig nito. Hinawakan ni Steno ang baba niya at itinaas. Ikaw lang ang babae para sa akin. Gusto kong itanim mo sa isip mo yan. Sinil siya nito ng halik. Tulad ng dati ay walang pinagbago ang mga halik nito sa kanya. Huwag mo akong hintayin. Matulog ka ng maaga dahil tiyak na madaling araw na ang uwi ko. Alam mo na, kasama sa presentation ng chicks. Kinindat na siya nito. Siyempre hindi lang kliyente ang may babae sa tabi, pati rin ikaw. Darling, bakit ako kakain ng hamburger gayong may steak ako dito sa bahay? Hus, malay ko, nagkasawa ka na sa steak kaya hamburger naman. Silly you, marahang pinisil nito ang ilong niya at muling dinampian ng halik. Bye, I'll see you tomorrow. Ngumiti siya at hinatid ang binata sa pinto. Nanonood siya ng TV nang magring ang telepono. Si Wilma. Hello, Allana. O kumusta na ang pakiramdam mo? Did you take some medicine? Nagsulubong ang mga kilay niya. I'm fine. Why? Nasaan ka? Saan pa? Di dito sa main office. Tinatanong ko nga si Steno kung bakit hindi kayo sinama ngayong anniversary ng opisina ngayon. Masama raw kasi ang pakiramdam mo. Biglang nakadama ng paglalamig si Allana. So, anniversary ng Avila Motors ngayon. Hindi siya isinama ito dahil baka may makakilala sa kanyang dati siyang maid ng mansyon. Masakit nga kasi ang ulo ko kanina. Natrangkasuhin pa nga yata ako. Aniya na biglang nagbara ang lalamunan sa luhang biglang naipon doon. Sa mansyon kami matutulog ni Angelo ngayon dahil tiyak na uumagahin ang party. Narito kasing lahat ng mga empleyado. Do you want us to drop by? Si Wilma uli. Naku, huwag na. Tulog na ako nun. Si Steno naman ay may sariling susi. O sige, bye. Nanginginig ang kamay niyang ibinalik sa receiver ang telepono. Hindi niya mapigil ang pagpatak ng mga luha. Nakadama siya ng habag sa sarili. Hindi siya ka-live-in ni Steno.
Isang kept woman ang turing nito sa kanya. Hindi dapat ipakilala sa mga kakilala at kaibigan. Ikinahihiya siya nito. Totoong hindi na siya umaasang pakakasalan siya ni Steno, pero yung outright na itinatago siya nito ay masakit. Hanggang kama lang ang papel na ginagampanan niya sa buhay nito. Kung gaano siya katagal na nag-iiyak ay hindi niya matandaan. Nakatulugan na niya iyon. Hindi niya namalayan ang pagdating ng iniiyakan niya nang magmamadaling araw na. Nakadama ng guilt si Steno nang pagmasdan siyang natutulog. Nagsalubong ang mga kilay nito nang mapuna ang mga tuyong luha sa pisngi niya. Her eyelashes still wet. Gusto niyang gisingin ang dalaga upang tanungin kung bakit pero nagbago ang isip ng binata. Bukas na marahil. Nahiga siya sa tabi nito at kinabit payakap si Allana. Tulad ng mga nagdaang gabi ay nasanay na siyang katabi niya ito. Hindi niya alam kung tama ang ginagawa niya na ganito na lang sila. But never before na maramdaman niya ang ganitong contentment sa piling ng ibang babae, ng kahit na sinong babae. Wala na si Steno nang magising kinaumagahan si Allana. At ang nagdaang gabi ang kaunahan na hindi sila nagtalik ni Steno. Napuyat siya sa kaiyak kagabi, kaya tinanghali siya ng gising. Tatayo na sana siya ng mapuna ng isang stem ng red rose sa side table. May kasama itong note. "I hate to wake you up, sweetheart. This rose is for the prettiest woman in the world." Lalo lang siyang naiyak sa note na iyon. He tried to compensate his guilt sa pamamagitan ng rosas na iyon. Dinampot niya iyon at sinamyo. Patatawarin na niya si Steno sa kasinungalingan nito sa gabi. Anyway, last night was one of the prices she has to pay for loving him. Nasa pinto na siya nang biglang umikot ang buong paligid. Napahawak siya sa dingding pagkatapos ay nakadama ng panghapdi ng sikmura at pagnanais na maduwal. Sa kabila ng pagkaliyo ay narating niya ang banyo at doon nagduwal. Nang mahimasmasan siya bumalik sa kama at naupo. Bigla ang pagbangon ng kaba sa dibdib niya. Binuksan ang drawer at kinuha raon ang isang kalendaryo. 10 days na siyang delay. Nanlumo siya. Mabilis na nagbihis. Kailangan niyang makatiyak. Mabilis siyang lumabas ng condo. Subalit hindi pa niya muling naisasara ang pinto ay natanawan niya si Yvette. Pareho silang nagkagulatan. Kinalma niya ang sarili. So, tumaas ang kilay nito. Ikaw pala ang ibinabahay ni Steno dito sa condo niya. Kaya pala nawala ka sa mansion. Bakit ka narito, Yvette? Kung si Steno ang kailangan mo, nasa opisina siya. I know, magkasama kami kagabi sa party at alam kong hindi siya sa mansion umuwi. Dahil narinig kong nagpaalam siya kay Angelo at Wilma. Kaya pala hindi niya gustong sumama ako dito kagabi. Kasama ka ni Steno kagabi. Malisyosong ngumiti ang babae. Alangan namang isama niya ang maid niya sa party. You are maybe young and beautiful at ginamit mo ito para maakit si Steno. Pero hindi niya isasama ang isang maid sa affairs ng kumpanya. Duda na nga ba kung hindi ka aasta ng ganun sa akin kung wala kang ipinagmamalaki? Tumawa ito. Kung wala kang ibang kailangan, Yvette, may pupuntahan pa ako. Humakbang siya upang lampasan ito. Hinawakan ng babae ang braso niya. Marahas niyang binawi ang braso at matalim na tinitigan ang babae.
Relax, Allana. Hindi ako makikipag-away sa'yo. Alam kong palaban ka. Hindi ako bababa sa level ng isang katulong lang. Baka malagay pa ako sa dyaryo na pinatulan ng isang maid. Ano kung gayon ang gusto mo? Tumalim ang mga mata nito. Kinumpirma ko lang ang hinala ko. At ngayong nalaman ko na ay gusto kong maawa sa iyo. Ang tayong ng ambisyon mong patulan ng amo mo, Inday. Pag nagawa sawa sa iyo si Steno, sa iyo saan ka babagsak? Sa bar? Sa prostitution house? Bago mo kamumala ang pagpipigil niya, mabilis siyang humakbang patungo sa elevator. Nagpupusis ang dibdib niya. Hindi siya sinama ni Steno kagabi dahil kasama ito si Ibet. Ikinahihiya na siya, hindi pa rin pala ito tumitigil sa pakikipagkita sa babae ngayon. Sinungaling, sinungaling. Ako lang daw ang babae sa buhay niya. Nakahanda na nga siyang patawarin ito dahil na-touch siya sa pag-iwan nito ng rose pagkatapos iyon pala'y kasama si Ibet. Natural, bulong ng isip niya. Party iyon at marapat lang na may kasama si Steno. Naalala niya ang sinabi nito nung abutan siya sa pool kasama si Wilma. Hindi ako snob, Wilma. It's just I want people to know where they stand. Napahikbi siya roon. They're lovers pero hindi pa rin niya maitatanggi na sa isa siyang housemaid. Nag-compound ang problema niya nang makarating siya sa isang diagnostic clinic at kumpirmahin ng doktor ang hinala niya. She's 1 month pregnant. Kung paano siya nakabalik sa unit ay hindi na niya matandaan. Nagring ang telepono pagkapasok ng pagkapasok niya. Si Steno. Hello, Allana. Saan ka galing? Kanina pa ako tumatawag pero walang sumasagot. Nasa tinig nito ang pag-alala. Bumaba lang ako, Steno. Nag-window shop. Pilit niyang itinatago ang panginginig ng tinig. Window shop? Bakit hindi ka bumili ng kahit na anong nagustuhan mo? Gamitin mo ang bank card na ibinigay ko sa'yo. Nasa pangalan mo yun at alam mo namang gamitin na yun, di ba? Oh Lord, ang tingin talaga sa kanya ng lalaking ito ay tanga. Pero masisisi ba niya ito? Wala akong nagustuhan eh. Allana Alonso, ikaw ang pinakamatipid na babaeng nakilala ko sa buong buhay ko. Ano ang gusto mong iuwi ko sa'yo mamaya? Ikaw lang. Hindi niya mapigil ang mapasinghot. Umiiyak ka ba? Sinisipon ako. Maalikabok sa labas. Nagpatawag ng meeting si Angelo, but I'll try to be there before 7. Bye. At saka niya pinakawalan ang mga luhang nakaantabay. Nagdadalang tao siya. Kung siya lang ay walang problema, she must be with him hanggang kailangan siya nito kahit na magmukha siyang gaga sa sariling paningin. Pero paano ang batang nasa sinapupunan niya? Tatanggapin ba ni Steno ito? Maliban sa ikinahihiya siya, ay hindi nito gusto ang commitment. Alin na lang sa dalawa. Tahasang sabihin ni Steno sa kanya nang tapusin na ang lahat at himukin siyang alisin ang bata sa tiyan niya. Well, this is the end of the line. She has to make dignified exit bago sabihin sa kanya ni Steno yun. Financial help, natitiyak niyang aalokin siya nito. Pakonsuelo de Bebo. At alam niya kung gaano kagalante ang binata kahit doon sa mga one-night fling nito. Nothing lasts forever. Definitely not their kind of relationship. It has to end somehow. Napaaga nga lang dahil hindi siya gumamit ng contraceptive. Kailangan niyang magdesisyon.